So guys, check. Pilitin natin ng bagong oil seal kasi tumatagas na ito. Tanggalin natin ang oil seal gamit yung D I Y na screwdriver. Gumawa ko ng D I Y na screwdriver guys. Ito nang gagawin ko pang ano, pang tusok. Wala naman tayo magawa kasi palitan na ito ng bagong oil seal. Eh, gagawin natin guys, sirain na lang natin itong lumang oil seal para maipasok natin yung bago. Lakas na kasi yung tagas ng oil. Medyo matigas ng konti tanggalin guys, pero wala ka namang masisira dito pag tusukin mo ng ano, ng screwdriver yung oil seal. Lagyan mo siya ng butas para doon mo maikuan, may lagay yung pangtusok mo para mailikwat mo palabas. Yung ito yung sirang screwdriver ko guys, nilagyan ko ng ano, ng winildingan ko ng bakal na parang letter T para kahit pa paano mapakinabangan pa. Oh, gumalaw na. <laughs> Naputol. Putol yung winilding ko. So tanggal na ito guys. Gamit ito yung ano ko guys, yung circlip pliers. Luma rin ito at saka medyo sira na, hindi na makatanggal ng circlip. Ito nang gawin natin pagtanggal. Pero kung meron kang screwdriver, pwede na ito guys. Kailangan mo na sukitin ito dandahan na hanggang sa lumabas yung lumang oil seal. Marami na kasing kalawang yung ano, yung sigunyal. Ang makina kasi ito ng bangka. Alam niyo naman, basta makina ng bangka, nakalawang yan. Yun, yun. Ito yung bago. Bagong oil seal na fifty by thirty-five by eight. Ah, thirty-five by fifty by eight yung tatak niya. Yung numero niya guys. So, mahirapan tayo nito siguro sa pag ano, pasok. Kasi maraming ano, maraming kalawang. Liha muna natin itong kanyang ano, yung kanyang sigunyal. After natin mailiha guys, uh, lagyan natin ng used oil para dumulas. Uh, hindi mahirap ipasok yung bagong oil seal.
Yun siya guys. Kailangan na natin itong liyain para kuminis ng kunti. Marami kasing kalawang. Mayu-, mayuyupi kasi yung bagong oil seal. Pag pinilit mo na ipasok guys na maraming kalawang, may, mayuyupi yun. Sira. Oh, pwede na siguro ito. Kunti na lang. So guys, lagyan muna natin ng ano, uh, used oil. Ang lumang langis para dumulas. Okay. Para paikutin natin para yung sa kabila malagyan natin. Yun. Ito guys, yung ano, yung klase kasi may may U P ito pag diretso mo lang ipasok. Ang gagawin mo dito, habang pinapasok mo na daan, uh, pinapaikot-ikot mo. Ito parang ganito guys. Gamit yung vice grip. Uh, paikot-ikutin para di mayupi yung ano, yung oil seal. Yun. Madali kasing ipasok yan pag ginagalaw-galaw mo yung ano, yung sigunyal. Ikot-ikot mo kahit kunti lang. Parang ganito lang. Yan. Tapos uh, gamitan natin ng pangtusok na flat yung dulo guys. Huwag gamitan ng screwdriver kasi masisira ito. Flat ito yung dulo nito. Pwede yung ano, hanap kayo ng Ano yun? Pako. Pako yung yung ulo ng pako yun ang gamitin nyo. Di ba flat yun? Yung tama lang na pako na makapasok dito. Ito kasi flat ito guys. Yung tagiliran kasi ng oil seal, uh, steel yan guys. Uh, medyo sa gilid lang kayo pumukpok para dandahan itong pumasok loob. Pero lagyan muna nyo ng, bago ilagay, tulad kanina guys, lagyan nyo muna ng langis. Kung walang langis, grasa para dumulas. Hindi nyo kasi lagyan ng langis, hindi pa nakapasok na maayos yung oil seal, sira na. Tatagas din yan ulit. Kunti pa. Okay, hindi na ito siguro guys. Natin balanse na. Test, testing natin paandarin kung lalabas pa yung langis. Ganito guys.